Guys, welcome to my live, welcome to my vlogs. Alam niyo ba kung nasaan ako? Hello guys! Ayan, gagawa tayo ng fruit salad. May mango, may fruit cocktail, may condensed milk, at may Nestle cream. At syempre yung lagayan ko. Yan, lagayan ko. Hindi ko alam kung bakit siya nagkaganon. So, try natin tong isa kasi nahirapan ako dun sa isa, guys. Naku, patay tayo nito. Hindi talaga siya nag-work ah. Wala pa akong extra work. Work, work, work. Eh? Nahirapan ako guys mag... Ano ba to? Parang iba siya. Ito yata yung umpisa. Oh.
I think can already na.
Mm.
Wow. Thank you. Ayan, tanga lang pala talaga ako, no? Wow.
Apa, ini makasih bang ah.
No, I put in the fridge na. This one can eat eh. You can drink. Cannot put this one here. Kaunti pa rin. Wait lang, guys. Ayan, magaling talaga si Lola mag. Kailangan pala ginaganon.
Later I do. I throw. Ay, nako. Hello guys, good day to you and to everybody. Ayan guys, gagawa tayo ng fruit salad para mayroon tayong extra money sa ating pag-aaral. So, ito yung mango at yung assorted na fruit cocktail. Ayan. O, diba? So, kanina binuksan na natin, nahirapan tayo, diba? Pagbukas. So, ito yung ating binili na mga kailangan natin. Ito yung ano, condense. Yung panghalo. Ayan, nabukas na siya. Bukas na siya. Tatlo siya. Tatlo siyang can. Tatlo. Yan, tatlo siya. Yung isa, <laughs> Del Monte. Yan, yung pang, akala ko kasi parehas lang naman. Pero magkaiba pala yung nasa loob. Tapos, yung Nestle cream. Okay. Now, alam nyo guys, para may pakinabang ang sabaw, sinala ko siya, di ba? Ito na yun. Yan. Itatabi ko siya para pang inom-inom. Yan. Kasi, sayang naman. So, ngayon guys, tapos na natin masala siya. Yay! Okay. Yay guys! Ayan. O, di ba? Ayan siya. Yung ating mga kailangan, direkta talaga yan. Ayan. Okay. Direkta siya. Nahirapan talaga ako magbukas, oy. Okay. Wait lang, guys. Ayan. Ayan. Oops, nakita pa yung aking likod. Ayan guys. Lalagyan na natin siya ng, haluin na natin yung kondensada doon sa ating fruit salad. Direkta na guys, wala nang lagay-lagayan.
Okay. Yung nabili ko last time is napaka lapot. Subukan natin ito ay ilagyan na natin ng condense. Kasi subukan natin na isa lang yung ano. Kasi ayoko masyadong matamis. Haluin na natin, guys. Baka ayaw din kasi ng iba na masyadong matamis. Alam niyo na. Diyos ko, kikita kaya ako nito, guys? Parang kakaunti. Tapos ang mahal na nagastos ko. Oh my God! Parang bawi lang ata ako. Sabagay, ganyan lang talaga, guys, ang magnegosyo. Sa umpisa, palugi. Ayan. Wow. So nice. I want to sell is $5 to my classmate na so I can earn money. O, di ba? I think need pa ng Nestle cream. Okay. Sulit naman yung $5 mo, guys, kasi ang daming Nestle cream. Diyos ko, ang Nestle cream ay mahal. Maganda talaga yung Nestle. Nestle cream. Wow. So delicious. Okay, isang lata. Pangkape ko yan mamaya.
Nagdala ko ng pangkape guys kasi mahirap ang buhay abroad. Ayan. Oops, yeah, nice. So nice. Tastier. Tatabi ko to para sa susunod. Okay guys, ito na yung lagayan natin. Actually, nahugasan ko na siya. Kailangan na natin ilagay dito para mayroon tayong ilalagay sa fridge. Titignan ko kung ilan ba yung magiging occupy nitong fruit salads ko, kung ilan ba, 10 o 15, ewan. Sana naman makabawi ako.